So yan guys, ang kuha namin guys ngayon sa panginhas. So may mga sida oh, tsaka ano. Yan, suwaki. So ito yung saang sa halo-halo. So may pugita pa guys oh. Yan. Kuha ni Tantan. So pang-ulam na. Pwede na to sa ano, pang tanghalian. So mamaya gagataan na naman to o kaya sasabawan lang. Yun, thank you sa inyo lahat. Thank you. Salamat. So yun guys, for today's video guys, bali andito naman kami sa dagat. At siyempre, dating gawi, panginginas na naman. Dahil siyempre, hibas na hibas na naman yung dagat. So ayan guys, oh. Gandang umaga. Kasama ko si Jacob tsaka si Tantan. Ayan, kuha kami ng kinason or mga sigad-sigad. <clears throat> Tsaka ano, saang. So suwaki, yan. So tara guys, samahan nyo kami manginas. Ayan. Dito kami ngayon sa Masbate. Yan, napakaganda at napakaliwanag ng sikat ng araw. So yun guys, tara, samahan nyo kami. Let's go! Yan. Si Tantan kasi guys, ah. Ay, gatan. Jacob, hanap ka na Jacob. Jacob eh. Ito. Wala. Ang sulod. Walang laman. Sabi walang laman. Ayan. Tantan. Suwaki. So, si Tantan. Kadamo na si Tantan. Tiyaga-tiyaga lang ang paghanap. Ayan oh. Saang. So ito no. Yan. Saang damo na. Medyo damo-damo na oh. Pang ano na? Pang ulam na tan. So yan tan, si Tantan. Tibay manguha. Pang ulam na kami ni Tantan. Sarap gata na naman yan tan. No. So yun nga pala si Tantan guys, bali Hindi pa nag-aaral to, no, Tantan? So next time, Tan, ha? Next year mag-aaral ka, ha? Para mapag ano ka? Para matuto ka magbasa, ha? So yun pala si Tantan guys, marunong din manlambat, sumasama sa tatay niya panglalambat. At siyempre para makatulong din kasi hanap buhay ng papa niya, lalambat lang. So minsan barangay police din, isang linggo isang beses lang mag-duty. Kaya ayan yung hanap buhay ni Tantan, minsan nasa dagat lagi para may pang ano. So lima pala sila magkakapatid. Pangatlo ano, Tan? Pangatlo si Tantan. Yan. At yun ang masama doon guys, yung nanay nila pumunta ng Maynila, hindi na bumalik, hindi na sila binalikan. So walang ano, walang dahilan kung bakit di na bumalik. So iniwan silang magkakapatid sa papa niya na nagano, na binubuhay ng papa niya na isang ano, yung pamumukot lang o panglalambat lang yung ano, pinagkakitaan. So hindi nakapag-aral si Tantan. So yun yung masakit doon dahil hindi man lang nagpapadala yung nanay nila ng pera sa kanila.
Tan.
Sabi daw may asawa na. So yun. Si Tantan nagsisipag. Sabi ko nga mag-aral sa next year para matuto siya magbasa para mapag ano, pag-aral. So next year daw mag-aaral na si Tantan, no, Tan?
Oo,
Para ano, para matuto magbasa, para masusunod, para makapag-aral ka at makapag-graduate ka ng ano, pag maganda yung ano, no, makatulong kay papa mo.
doon gana siya magpunta sa lambat ba doon siya.
Ha? Sa bundok? Saan?
Doon siya pag ano sa lambat.
Lambat? So lagi siyang pag ano,
Kaya paghulog ba sa mga doon siya para makaaral.
inaano siyang papa niya na pag-aralan yung pag ano ng panglambat <laughs> kasi siya yung katulong-katulong ng tatay niya. So yun guys, yung tatay dyan, pinsan kong buo talaga. So minsan na kikita ko si Tantan, malungkot. Ano yung gusto mo, Tan, sa ano, sakaling ano, may tumulong sa'yo, anong gusto mo? Ha? Bike? Cellphone? Yun. Minsan nalulungkot si Tantan. So walang ano, no? Bike, no, Tan? Gusto mo? So masaya na siya pag may bike. So, walang ano, wala siyang paglilibangan, walang gadget.
Please. Tan, tan.
So yun guys, yan ang buhay ni Tantan. Pero masipag na bata to, kaya masarap pag-aralin. Sana makatapos sa mga pag-aral susunod ng taon. So yan guys. So yun guys, bali pauwi na kami. Medyo tanghali na guys. So medyo gugutom na rin kami. So medyo pagod na, kakalakad. So yan. Pero all goods na rin at nakakuha na rin kami kahit paano pang ulam. So all goods na yun. So siyempre thank you kay God at siyempre sa karagatan at sa pagkuha namin ng mga shell niya. So yun. Siyempre thank you. Salamat. God bless. So yan guys, ang kuha namin guys ngayon sa panginhas. So may mga isda oh, tsaka ano. Yan, suwaki. So ito yung saang sa halo-halo. So may pugita pa guys oh. Yan. Kuha ni Tantan. So pang ulam na. Pwede na to sa ano, pang tanghalian. So mamaya gagataan na naman to o kaya sasabawan lang. Yun, thank you sa inyo lahat. Thank you. Salamat.